Ano masasabi mo, pre, sa mga...
Uy, video pala yan, pre. Gwapo ko, pre.
Oh, love yan, pre. Ito pa ang bago kong driver ngayon, si Archie Artole, mga kaibigan.
Ako pa yung ano, right bodyguard niya ngayon.
<laughs>
<laughs>
Anong oras ba tawid natin, pre?
Alas diyes pa, pre. Shout out, uh, paki-like and share po at saka paki-subscribe po ng YouTube channel ni Mister JEZLER Buraot T V.
Buraot T V, pre. Buraot T V. Oo.
Kami una?
Okay, ano na kami?
Nasa likod po kami ng ano, sementeryo.
Guys, tignan nyo naman yung daan namin, guys. Oh. Wala talagang katao-tao rito. Parang yung nasa wrong turn na palabas.
Napaka-creepy, guys.
Oh, grabe, oh. Kaya nyo bang dumaan mag-isa rito, guys? Lalo na pag bumabagyo, oh. Tignan nyo ang kalsada, mga kaburaot. Wala kang makikita kahit anong poste dyan, o ilaw, o alitap-tap man lang, wala. Oh, paligid, oh.
Tsaka napaka-putik pa ng daan.
Putik pa ng daan, oh. Ikaw lang talaga magsisilbing ilaw, oh. Grabe naman yan. Pag hinarang kami ng mga white lady rito, okay lang kung sexy, tsaka ano. Mga pre, alam mo pa yung daan. <laughs> Akala ko.
Diretso lang siguro to eh.
Ay, may nakikita na kami mga ilaw-ilaw sa banda ron.
Yun, parang yun na yun, pre.
Kaya hanggang sa muli, mga kaburaot.
Tagalog Tagalog.
Oo.
Huwag yung kabit, pre.
Yun na yung request.
Asawa ka agad pag yung asawa.
Yung kabit.
Diyan lang yan, pare.
<laughs> Oh, yung kabit. Kabit.
Ano D
Yung ano.
D L yung kabit.
Oo.
Ah, D L yung kabit.
Yeah.
Oo, oh, D L, taga letter kabit.
Oo. Oo.
Ay, yung asawa ng kabit. Rip.
Yung ano?
<laughs>
Yung B S ang asawa ng kabit.
Hindi, rip yun, pre.
Rate na yun, oh.
Doon tayo sa red.
Kapag yung approach, kahit sabihin mo ano ba sila, P B S o Quest, eh ano, anong house to house East West eh. Hindi kami maapektuhan, isipin naman ngayon, ganun pala si East West, hindi naman si P B S pre. Kaso nga, pre, kung napas na eh, yung pag sila ano,
Ano ba talaga, left or right?
Right tayo, pre, right.
Putsang ina nyo ha.
Right, pre,
Oh, right.
Ha?
diretso.
Right talaga, pre, right.
Slowly, slowly.
Sino may sabi ng left, taas ang kamay?
three two one na, three two one.
Right tayo, pre, right.
Alright.
Oh?
Maniwala kayo sa akin.
Yung Montero naging bus.
Sige.
Kasi right din yung sa kanya eh.
Right ah, right ah.
Ako yung anuhin niya.
O, ayan.
Right daw ah, hmm, mga buwisit niyo.
Sige.
<laughs> Oh, ayan,
Sige, right.
Ah, sige, diretso.
nag-right na, nag-right.
Oh, diretso.
Okay. Ganyan kagulo rito sa Cebu, guys.
Oy, diretso ba?
Oh.
O, sakto no.
Puta nila.
Diretso.
O, sakto lagi, pre.
Ano, Mon? Ah, sabi sa Waze mo.
Saan ba to?
Pre, yung wish mo, pre, nililigaw tayo yan. I-delete mo, pre. <laughs> Papun Papunta ang patay sing Dio sa'yo eh.
Ah, ko tayo sa right? Pre, ano ba?
Pare, hindi naman Waze yan eh.
Diretso lang? Google Map.
Diretso lang, pre, diretso.
Hindi.
Diretso lang?
B S form yan, oh.
<laughs>
B S form.
Pag pag-abot nato sa kanto, left side ta.
O, left ko na kaagad, Mig.
Ah, left daw.
Pero ayaw na ha.
Ha?
Diretso muna.
Oh, diretso nga muna.
Ngayon mo na, may ako.
Magsabi lang kami.
Ito recenter, pre.
Oh, sige, sige, diretso.
Dapat nare-recenter ko eh.
Oh, nire-recenter daw.
Sino ba talaga tama dito sa kanila to?
Oh.
Puta ina.
Ano ba yan? John T V.
Kasi ako, nagpa-video-video lang ako kasi
Shout out, shout out.
Shout out,
Saan, saan pre?
ko sa, sa vlog ko eh.
Kuya John T V.
So mga ano
Anong
Hindi na ako
dyan,
mali?
nag-comment guys kasi lahat sila tama.
Hindi ka na sumubay, pre.
May tama na.
Ano ba to?
mga basher ko dyan, mag-unfollow na kayo.
Nag...
Oh, nagloko na. Nagloko na yung Waze. Sabi ko sa'yo, nagloloko yung Waze, pre.
So, diretso. Ay, diretso ba?
Oh, diretso daw, diretso.
Bumalik no.
Bumalik nga, bumalik tayo.
Putang.
Okay.
Ano ba talaga?
<laughs> Sige, hintayin na natin, Forcer. May makahuli sa atin ng overload.
Hindi dapat diliko tayo dito, oh.
Hindi, mali yung ano nyo, daan.
Talagang gustong hulihin, <laughs> maghuhuli talaga tayo.
Oo. Sige lang, ikot tayo doon sa kabila.
Ano nyo, gawa nyo.
<laughs> Naog si Jojo, oh. Bababa daw si Jojo, oh.
Mga tayo-tayo pa yung makina.
Kayo iiwan sa, iiwan sa gitna yung sasakyan, oh.
Baliktad, pre.
Hindi, ha.
Left pala yun.
Hanap ka ng L T O enforcer, pre, tapos hinto ka.
Oo. Hindi.
Di nga doon na sa...
Hindi tayo maka-U-turn.
Pre, pag makakita ka ng kanto, left side pre.
Oo, left side ka doon yan sa kanto.
Left side ka, pre, ha? Ah.
Oh, wala ka.
Ay, malinaw na yan, ha.
Hindi na kanto, pre, ha.
Baliktad.
Amig, hindi na kanto, ha.
Baliktad din, eh, pre. Alright, ano yun, left.
Oh, baliktad niya. Oh, yan oh, pina-U-turn tayo ni ano oh.
Baliktad din.
Hindi.
Google oh.
Sinungaling yan si Google.
Ito, ito may taxi. Amo, amo na, hindi.
Ano, Google oh, pina-U-turn oh. Yan oh,
Naglayo ta.
Oh, na sa Fuentes Osmeña Street ito, animal! Naglayo, gid Gani, kay ka mga bisit, mga bobo, right, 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 right.
Naglayo ta. Bago sa'yo.
Pa, diretso, amigo.
Nako, si Go. Ha.
Oo.
Ewan ko na lang.
Pag-iposa, ako na di bala, ah.
Pre.
Mas madali pa maghanap ng ano sa Maynila, eh.
May daanan siya para paleft man siguro na, pre. Paleft na, no?
Dire ka, liko. Amat-amat.
Paleft, no? Kini nga, kini nga way ba?
Amat-amat.
Paleft na, no?
Ako ba pala tawa be?
Pre, pag sa left, pre, ha?
Eh, boss, eh, boss, ako na, ako na. Putang ina.
Pre, atras pre.
Atras.
<laughs> I-atras mo, Meg.
Pre, subukan muna natin yung airbag, pre, kung
Liko na, liko na.
Left side pre, left side tayo.
okay ba, pre.
Na.
Oh, yan na, yan na, balik.
Left side, sabi, bigla nag-right.
Balik tayo ulit dun, pre.
Oh, sige.
Umpisa.
Wala sa kalisod to.
Diretso, diretso, Meg.
Ay, ito yung dinaanan natin kanina.
Oo.
Pre, subukan mo muna yung airbag dyan, pre.
Ito yun.
Sa...
<laughs> Bangga mo sa poste, pre.
Pre, pre, ano yan?
Ah, ito ang aming suit Strawberry Residence.
Mura maglingawan ng makina. Mo ba kayo magsisignawa? Na, siguro,
So ang kamo puntahan na lang. Kuan lang na ko. Iranan lang. Ano, lakaw na tingin sila.
Oh, wala sila. Umalis ah.
Two.
Ground floor.
One. Uy,
Baka sumobra pre sa ilalim.
Ayan.
Baka sumobra sa ilalim pre.
Mamakay mo.
Yun. Kaya walang uutot ha.
Tayo sa pwesto.
doon tayo sa malapit sa ano, pre?
Doon tayo sa medyo ano.
Yung malapit mag... Oh, yung...
Hindi tayo. Pre, doon muna tayo tambay sa kanila, pre. Para mag-usap-usap tayo doon sa ano, kung anong oras tayo alis.
Sige. Sa kanilang kwarto.
Oo. Usap na tayo doon. Mamaya tayo pumunta sa ano, pag... Oh. Ah, busog na ako.
Ah, this is N B I.
Tulid na, tulid.
Hindi na.
Uy, nam na is Jupiter, nam na is Jupiter G.
Nanonood kayo bold, no? O, boxing.
<laughs> Oh, mau palitan ba? Di ako ba si Magsayo ba? Taga-diri na ba na? Tao man din lupit, lupit ano eh.
Lubid.
Lupit. Si Magsayo? Itong kauban ba sa una? Wala, retire mo sa una. Sa sa lupit.
Oh, meron pa kami washing machine dito. As. Ayan po ang aming pinaka-bouncer dito, mga kaibigan. Mga, ito po manager namin.
Manager talaga?
Pre, sakto pre, mag-usap-usap muna tayo, pre.
Pre, nagtae ka?
<laughs>
Ah, pre.
Oh, usap-usap na muna yung magkakapatid, oh.
Ano, mga four, four twenty, four thirty doon na siguro tayo, pre.
Bo, tae.
Kasi alas singko.
Ano?
Alas singko, alas ano.
Gusto mo saan ba uupo? Sa, sa harapan?
Oo, yung pwesto kasi, pre, dapat maano tayo. Yung pabor sa atin.
O, para bang pagsabi na lahat ng nasa harapan maunang kukuha, ganun ba?
Tapos, tapos patatas na lang yung ano.
Or what if mangyari lahat ng nasa hulihan, yun yung mauuna?
Hindi, pre, para makaano tayo, komportable tayo, hindi na siksikan.
Oh, eh, four thirty, dapat andun na tayo. What time na ba?
Oo.
Oh, sige.
Meron, ano, ano na tayo?
Pre, kung pagkain pag-uusapan, pre, huwag na tayo umasa, patatas pa rin yung sa atin yan.
Hindi. Hindi yan mangyayari.
Nangunguna yung P B S.
Feeling ko kasi
Hindi.
<laughs>
ngayon nasa Eat All You Can tayo.
Ah, ito nyo kan?
Wait, all you can tayo ngayon.
Oo, mamaya. Kasi si Michelle andun.
Um, oo.
I-compare mo kasi doon last time sa ano, sa kina, ano, ano yan?
Ay, ay, ayan na yung mag-asawa, oh. Ah, andito na pa yung dalawang
Yan na, ito kapatid.
Threesome ba?
mag-asawa, oh.
Threesome.
Threesome.
Pre, habol man din ni pre.
<laughs>
Ah, bumitaw na.
Yeah, okay, okay, yeah.
Ito, kag pre.
Na nato kag bedsheet.
Be? Wala, pre, nindota, pre, ay.
Kuan pre, yung yung distros.
Hindi, pero sino ba yung katabi mag matutulog mamaya?
Kaya yung baby oil doon, pre.
Ha?
Si ato ato mga prepare no. JEZLER si Jesse.
Katabi mo?
Ito po sila, oh.
Siya hindi na.
Why si si ano?
Ay, tubig mo!
Gisler.
Ah, ito na po yung delivery boy namin, oh.
Nagbayad kayo ng
<laughs> Ah, sir, pakilapag-lapag po dyan, sir.
Nagbayad na ng
Oo.
Ah, kompleto na ba, guys? Mga... Ah, sa Well Hotel.
Parking ini pre, magsiga pre.
Lakas, ah.
Parking ini.
Ano, pasok na?
Tara pre, pasok na.
Pasok na!
Pwede ba yun?
Hi guys, welcome to my vlog.
May pag ganun sila, oh, welcome.
Basta may pag-welcome, may painuman.
Oh, napalit to mga ginoo itong damag.
Ha?
Itong dasmag ba?
Oo.
Gwapa ba itong nag-drive atong Wigo?
Sa Wigo, no? Oh, lagi.
Pre.
Kurog-kurogan. Ingon ko niya.
Pre.
Ay, wala to sa
Di ba ta mag log out?
Sa jeepney, sa jeepney siguro.
Kay mas straight man to yung atong Wigo ba?
So thank you for coming. Um, and of course, we'd like to acknowledge the presence of our V I P East West Bankers, led by Sir Paul and Ma'am Rach. Thank you. It's an honor that you're here with us tonight. Thank you. So, so nandito ulit tayo to recognize the achievements of ating mga mahuhusay at uh, mga team members na despite of many challenges ay nagka, uh, they're able to achieve or surpass their targets. Um, and we want to we want to recognize them for that.
Ah, pare, lakas na, pare!
Oh.
Send mo na. Tingnan ko.
Pre, saan yung sinturon ko, pre?
Ano ba yun? Iniiyak mo sinturon na yun, pre.
Nasa ibabaw ng bago, pre.
Wala na makakasal sinturon sa'yo, eh.
Ha?
Dapat sa'yo lubid.
Na ano nga eh.
Nasa blue na bag na yan, nakatayo.
Tawagan ako si Ranjoy, pasako na to eh.
Nakarang sunggod yun.
Hindi, kay ano ni?
Ha?
Magtampo yun.
Oo.
Uy, tawagan nyo. Baka sabihin, di natin siya mahal, pre, ah.
Hindi, naghahatid pa ng ano.
Ah, ng unit.
Hindi eh, dito, dito yun sasama.
Hindi, pumunta yun dito.
Ilang bakit ba yung bibilin?
Sampo na.
Ewan ko sa kanya. Kung may two thousand si ma'am na binigay, eh, that's good.
Sampo na.
Oh, pwede na yun. Tsaka yan, dalawang Andok's.